Unahin na natin sa Lunes. Mag-start na ako sa Lunes, magbigay ng memo yung mga hindi umatin ng toolbox, ha? Ah, kasi parang dito lang yata kayo nakaranas ng toolbox, eh. Ha? Pagbibigay na ako ng memo sa Lunes. Yung mga hindi umatin ng toolbox. Oh. Para magbilang tayo yung mga hindi umatin. Kasi yung iba, hindi pa tumitilawak yung manok, nandito na naghihintay. Yung iba naman, eh talagang kahit nagising, nagtulog-tulugan pa. Mahirap gisingin yung gising. Tama? Mahirap gisingin yung, ano ba yun? Mahirap gisingin yung tulog, paano yan?
Meron kasi yung nagtutulog-tulugan.
Ah, yun, mahirap gisingin yung nagtutulog-tulugan. Oh. Mas mahirap gisingin yung nagtulog-tulugan kaysa yung tulog. Kakalabit mo lang yung tulog, gising na yung mga nagtulog-tulugan. Kahit na pitikin mo pa yung tainga niya, hindi magising yan kasi nagtulog-tulugan nga eh. Ah, ito na, diretso na tayo.
Kaya na.
Diretso tayo. Ah, unang paalala, Chelsea. Sino yung nagtatrabaho sa Chelsea? Taas ang kamay para makita ko nga. Oh, talaga naman. Very good ah. Ang dami pala Chelsea dito. Nagtatrabaho sa Brian, taas ang kamay. Yung totoo lang ah.
Ayusin mo.
2, 5, 6.
Sige, sige.
Aha, 6. Oh, ganito.
Ronnie, sama pa oh.
Ano eh, lidman ka, di ba? Ha?
Masulo, masulo.
Lidman ka, kakinilas mo, parang hindi pa yata pasok sa trabaho. Ah, ganito. Chelsea tayo, mayroon po tayong inspection ng Mega World o kaya walkthrough ng Mega World ngayong araw. Kahapon tumawag si Sir Marco, sabi ni Sir Marco, magpalinis daw tayo. Ha? Magpalinis, ibig sabihin maglinis tayo. O magpalinis man o maglinis tayo. O, tayong lahat nagkakaisa. Magkatawag doon, General Linis. Malinis na ba? Sino ba yung naglinis kahapon?
General cleaning.
Sino naglinis kahapon?
Ako.
Oh, malinis ba? Nawalis-walis ba?
Malinis na.
Ah, wala nang mga basura-basura doon na tiniktek. Buti na lang, nandiyan si Winston eh. Kaya nga ako nakita ko si Winston! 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 Hoy! Tago mo naman yan, ha? Mag-video tayo. Ala naman, okay na sana eh. Sabi ko. Oh, yan ka sa likod. Oh, okay. Okay na sana eh. Oh. Ah, ganito. Maglinis tayo ulit ah. Winston. Lah, nagtago. Sabi ko yung hinahawakan mo lang itago mo, yung hindi yung katawan mo itago mo. Ah, Winston, itutuloy natin ah. Ikaw yung naka-assign dyan. Winston, ikaw yung naka-assign dyan, ano, ulit ulit.
Ha? O, yung mga nakasay na maglilinis, ha? Tulong ka na rin, ano, Oliver? Tulong-tulong ka na rin. Ulit-ulit habang wala pang gaanong ano. General cleaning tayo sa ano, sa QC. Yung mga kalat nyo doon sa pinagtatrabahuan nyo, ay unahin nyo na, nalinisin para panibagong kalat, ha? Naririnig nyo ba ako mga kaibigan sa QC? Ayan, salamat naman at naririnig pala. Unahin na natin linisin yung mga kalat doon na masakit sa mata. Oh. Oh, may naglinis naman kahapon si Winston, naglinis, pero ulitin lang natin yung mga natira. Ha? Pagdating ng mga boss natin, yung mga bisita, ay medyo naman, tinatawag na hindi naman sila madiri o ano man yung pakiramdam nila kasi mga kanyan eh, mga bisita talaga yun eh. Ha? O, yun ha, mga basura natin. Ang una, number 1 na paalala sa TLC. At pangalawa, TLC pa rin. Nakita ko, wala na yata kayo inumin doon. Ibaba yung ano, galon. Sino ba yung magbababa ng galon? Ha?
Andre.
Ikaw magbaba ng galon, isakay sa elevator. Ha?
Ina.
Yung Lodi, wala nang laman, di ba?
Lawrence Lagabo.
Doon sa Brian naman, yung tubig natin, mayroon pa? Mayroon pa? Kung kahit na mayroon pa, kung may walang laman, ibaba yun ng galon para laging updated tayo sa tubig. Yung pagka isa na lang, dalawa na lang, lahat ng galon, ibaba nyo agad, ha? Huwag nyo nang hintayin na masimot, ha? Kasi kapag ka masimot, kakain kayo tanghalian, wala kayong mainom, ano? O, ibaba nyo para agad-agad tayo makapag-order agad. Siyempre yung basura natin sa ano, Brian, paano kaya gagawin natin?
Dami na yung basura doon.
Sa Brian? Ha?
Dami na.
O, kausapin ko nga si ito namaya, sir, kung paano mag-rescue tayo doon ng basura. Ha? At, tawag ko, yung materialis nyo, mayroon ba kayong ano, may kulang pa sa inyo mga materialis sa pintor?
Bukas, Sabado, manumano babag basura. Lahat.
Yung ano, yung skim coat sa pintor sa TLC, mayroon pa kaya?
<laughs>
Ha? Mga pintor sa TLC, mayroon pa kayo skim top? Gaano pa karami? Apat na lang, labag. Oh, di kulang na yun, ano? Ano kaya? Doon sa kuwan, barrel, mayroon pa ba tayong ano doon sa Brian? May mga skim coat pa na marami doon? Mga ilan pa? Mga ilan sa pagtantya mo? Oo nga, siyempre kukuha pa tayo ulit kung marami pa doon. Marami pa? Gaano karami yung madami?
Marami doon sa itaas.
Gaano nga karami yung marami? Di ba, halimbawa, gaano pa kadalas ang minsan, parang ganun, no? Gaano kadalas ang minsan, gaano kadami yung madami na sinasabi mo?
Ang estimate, 50.
Gaano nga kadami? Mga 20. Tapos ginagamit niyo naman yung kalahati.
Parang naliligo.
Ha? Bite? Ha? O sige, titignan natin kung walang-wala na kayo magamit doon. Apat na lang, sampu na lang yun, ano? At baka magpa-order naman si Sir kung wala pa naman yung order, manghiram na lang kayo tatlo. Tapos, yung sa TLC, ginagamit nyo ba lahat ng blower doon? Ay, wala bang extra doon na mahirap sa Brian?
Wala, kulang pa
Okay pa lahat yun.
Kulang pa? Ako eh, kailangan din sa Brian eh. Ano kaya?
Kinuha ko na nga yung kay ano, kay
Lalo pag sa loob ng CR, grabe.
Kulang pa no? Sige, kailangan talaga magdagdag ng blower, no?
ito, sa kanya. Grabe niinit ang bita sa loob.
Kailangan natin eh. Tapos,
Mamamatay ka siguro pag walang blower.
kaya nga, kailangan magpadagdag talaga tayo kasi kailangan na talaga natin yan. Tapos,
Aircon nila, pa aircon.
dito sa QC pa rin, yung QC pa rin mga kaibigan ay ano ba yung ano natin doon? Yung doon sa pinaka yung pinaka budiga natin. Unit B ba yun?
Oo, sir.
Baka naman mayroong mga magboluntaryo doon na maglinis sa loob. Parang ano, parang hindi talaga, ano, parang hindi budiga.
Dami nga, sir.
Ano?
Si Lawrence po naglilinis doon.
Wala nga eh. Kaya nga baka mayroong magboluntaryo mamaya. Eh, papasukin nila yon, isa-isa nila pasukin, ano? Ganun na lang ah. Tulong-tulong kung hanggat kaya natin yung arawan naman yung iba, huwag nyo nang masamain na maglinis kayo doon, ha? Kasi may bisita nga. May bisita. At tulong-tulong na lang kahit doon din sa ano, sa Brian. Linis din doon ha, bago umpisa, linis. Kasi doon madalas din nung pumupunta doon ng mga bisita sa Brian. Linis-linis doon na sa area nyo. Yung basura natin ay papag-usapan pa namin pag ano natin i-rescue yun. So doon lang yun, ipunin nyo lang doon sa isang tumpok, mga kaibigan. Huwag nyo nang ikakalat-kalat doon sa isang kwarto kasi patapos pa tayo doon, ha? Tapos, sino pa yung dyan? Yung hindi nagta-time in? Nagta-time in ba kayo lahat?
Oo, sir.
Kasi nga yung palagi kong sinasabi, pinapipicturan ha. Baka hindi kayo niniwala. Umaga, pinapipicturan yan. Sinisend ko sa office. Doon din sa gabi, hapon. Kayong mapagod sa mag-time in. Pagka pagpunta nyo doon, isipin nyo lagi, naka-time in na kaya ako. Time in na ako. Ano? O, di, ganun na. Time in kayo para hindi nyo malimutan. Tapos, yung mga bawal ah. Yung mga bawal doon ay talagang dito, nakita naman nyo dito sa TLC ha. Pagbungad nyo pa lang, talagang akyat kayo sa entablado na gano'n, no? Tinatanggal pa yung sapatos, oh, para, di ko alam, dapat eh, baka may tinatago siguro sapatos, baka may nahuli sila, kaya tinatanggal sapatos.
Bakit yung babae isipin din nila kinaktapan?
Babae?
Oo.
Eh baka naman hindi ano yun, walang pinagtatagong bawal.
Kaya nga eh, baka mamaya yung sigarilyo nandun sa babae, nilagay.
Babae?
Sa kay
Nakita mo?
Oo, hindi.
Oo. Dito, dito?
Ito ang kinakapkap dito?
Hindi, ginaganyan, oh.
Dito?
Lahat, pinahubad ng sapatos, pero yung babae, diretso lang.
Hindi niya pinapakyat.
Hindi. Eh, paano kung nandun yung sigarilyo?
Oo nga, tama nga, mayroon si Paras nga, tama nga yun, si Paras ah.
Oo, pinatatago. Hindi, useless din yun. Hipo-hipo nila.
Oo, tama. Mayroon nga katwiran si Paras.
Sabihan mo yung mga kwarta doon, mamaya.
Sabihin ko nga, sabi ko nga si Paras ba, pagka may nakita ko, babantayan ko mamaya. Eh, pero pagka sa babae, kinakapkap din dito?
Hindi nga, walang kapkap. Wala. Diretso lang sila.
Dito?
Oo.
Ah,
Paano kung, Bing, kasama kami ng babae.
oh.
Lakad, Bing.
Oh.
Baka mo yung sigarilyo ko. Ilagay mo dyan.
Oo.
Hindi, lusot pa rin.
Oo nga, no. Oo, tama, tama. Ang galing talaga. Buti na lang may nagko-comment, ah.
May point.
Sige. Maya, pagka bulungan ko yung guard. Maya, kasi mayroon kasi nagsabi doon sa mga
Oo, lupasok yun. Dami-daming ano dyan eh, taga-bisita, daming dyan eh.
concerned citizen. Ganun ang kanilang napapansin at napupuna. Ganun, di ba? Okay, yun. At, tapos, <clears throat>
Hindi ko doon.
ano pa ang ating kailangan? Ano yung concern nyo pa mga kaibigan na hindi ko nasabi? Ano yung concern nyo? Liman doon sa ni Brian, wala tayong blower.
Wala na.
Sabi Robel.
Ha?
Wala na.
Wala na. Yung paalala natin ha, maglinis ha, number 1, maglinis. Mga kaibigan ha, pagtulong-tulungan mo na yung maglinis ngayon sa Chelsea kasi mayroon daw bisita ha. O, yung mga masyadong mabundok doon, kung hindi pa pwedeng magbaba doon sa elevator, di tignan, kausapin ko yung operator kung pwedeng magbaba hanggat wala pa yung bisita. Pero yun na, yung mga kalat doon, yung mga tile sitter, yung mga pinagputol-putulan ng tile sitter dyan, tulungan nyo naman yung mga libor, ha? Huwag nyo na lang laging ipasa sa libor.
Malinis na, si Winston pa.
Ha?
Si Winston.
Yung mga nagka-tile sitter, eh, yung mga putol-putol nyo doon, eh, isako nyo na para bahala na yung libor, hindi masyado mahirapan sa pagdampot-dampot.
Malinis na, si Winston pa.
Buti na lang sana kung pinahagisan nyo ng mga kornik, eh, okay sana pampalubag lang doon, pero wala naman yatang pampalubag na doon kay.
Kakabit kami ng tile shape eh. Oo. Hindi kailangan kasi pinasahod yan.
Siyempre nga eh, malay magkakaibigan nga eh, kung pakumpare ngayon eh.
Hindi na, wala akong pare-pare.
Labo ko. O sige, gano'n na lang ha. Tulong-tulong sa paglilinis. Tapos, materyales. Kompleto pa kayo ng materyales. Ano ba yung una natin iakyat ngayon? Ano materyales na kulang? Pre, marami pa.
Ano pa, marami pa dun. Oo.
O, sige, kung marami pa ay tumayo na kayo para ikutin na natin. Isigaw natin! Isigaw natin para matuto tayo kasi yung ano ha, huwag niyo kakalimutan Lunes.
Sigaw natin. Jis, jis!
Lunes ha, magsisimula na ako magbigay ng memo yung mga hindi umatin ng toolbox ha. Memo. Warning lang naman sa una, warning. Tapos pangalawa ay siguro isa, tatlong araw siguro. Ano yan, pagpapahingayin muna tayo pagka ganun. Ha?
Pangatlo, terminate.
Pag pangatlo, eh, papatanggal ko na dito <laughs> kasi ayaw maniwala eh. Ha? Sa Lunes, simulan na tayo ha. O, hindi na ako nagkulang sa inyo, nagbibigay na ako ng babala, Lunes. Magsisimula na ako magbigay ng memo. Safety memo ito ha, hindi yung kanto. Ibig sabihin yung sa pagtutulbak kasi natin, yung mga hindi umatin, o kita naman nyo, mayroon natutulog doon, may nagtulog-tulugan, sabi niya kanina, mahirap gisingin daw yung nagtulog-tulugan. Pero yung tulog, saglit lang, kalabitin mo na ng gano'n, mapapagulat ka gano'n. Pero pag nagtulog-tulugan, kahit tapik-tapik, ayaw talaga, tulog-tulugan talaga, ano? Okay, sigaw natin, sigaw! Sigaw ko, Biday! Alam niyo na, teamwork tayo kasi nagkakaisa tayo eh. Nagmamahalan tayo eh. Nagtutulungan tayo eh. Nagsusuportahan tayo eh. Di ba? Oh, mababait tayong lahat. Walang masisipag sa lahat. Walang katamad-tamad. Tayong lahat ay talaga namang laging fit to work. Ay sigaw na natin ang pagka-fit to work natin ng bidi ako. Teamwork kayo. Lahat na! Biday! Mahina, dapat lakas handa. Sige pa! Biday! Ayusin nyo ah, paano naman tayo? Parang gagana naman yung tao. Oh, Biday, ulitin ko na.
O, sige, bago, bago.
Bidi ako, teamwork kayo. Biday! Yan, okay. Sabi na kayo. Nagsabi na, nagsabi na. Ha?
Hello.